Kinilala ng Inter-Agency Council for Traffic ang Pasay City Government sa pagtiyak ng kaligtasan at seguridad ng mga gumagamit ng kalsada sa kasagsagan nga ng COVID nineteen pandemic sa bansa. Ibinigay ng I A C Chief Charlie Apolinario Del Rosario ang pagkilala sa Max Auditorium sa S M Mall of Asia Complex noong Lunes, Pebrero trese sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng Pasay. Pinangunahan ni uh, Chief of Staff ni Mayor Emi Calixto-Rubiano na si Peter Eric Pardo ang pagtanggap nga sa nasabing parangal. Samantala, pinagbunyi ni Pardo ang pagkilala ng I A C at sinabi nitong inaalay ni Mayor Emi Calixto-Rubiano ang parangal sa mga Pasayeño na nag-ambag ng lakas at malasakit upang matulungan ang publiko noong panahon nga ng mga lockdown at paghigpit ng pandemya. Kinilala ng I A C ang katapangan ng mga operatiba at mapagkakatiwalaang partner sector ng National Government at Department of Transportation. Nagpakita ng kabayanihan sa pagsagip ng buhay, pagpapanatili ng seguridad at pagpapakita ng katapatan ng panahon ng pandemya. Sa kanyang mensahe na ipinarating ni uh, Pardo, ay ibinahagi ni Mayor Emi ang pagkilala sa mga nasasakupan at opisyal ng lungsod ng Pasay mula sa antas ng barangay hanggang sa pinakamataas na pinuno na nag-ambag ng kanilang oras, pagsisikap at dedikasyon sa panahon ng COVID nineteen pandemic. Ayon nga sa alkalde, sa pamamagitan ng pagkakaisa at dedikasyon, ang pagkilala sa lungsod ay pagpapakita lamang na pagmamahal sa naturang syudad. Ang Pasay City ay ginawaran ng I A C ng Magiting na Lingkod Award para sa kanyang huwarang pagganap at napakahalagang kontribusyon sa kasagsagan nga ng COVID nineteen pandemic, partikular na sa pagtiyak ng kaligtasan at seguridad ng publiko. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.